Alright guys, what's up sa inyo? Uh, good morning mga kabolay. Andito tayo sa may crossing dito sa may bayan, Sentro West ata to. Uh, ayan yung crossing guys. Ito yung lupa ni Uncle Tony. Ayan. Tapos, etong daan na to going to bayan sa sentro. Tapos eto naman, papunta ng Dicabayo. Ayan. Yan yung daan. Ito dadaanan natin mamaya. Tapos, Dimasa rin naman tong isa. Antayin ko lang yung mga kasama ko kasi nagbibihis pa sila. Ito yung una kong page, si Kuya Al. Sakto yung damit natin mga kabolay, no? Dito sa motor natin ngayon. Anyway, mainit pero goods lang. Mas maganda yung mainit kahit maalikabok kaysa yung maulan, maputik. Uh, update ko kayo mamaya dyan sa daan going to Salpet River at explore natin yung kagandahan ng Salpet River. Let's go! So andito na yung mga kasama ko. Tatlo ulit kami. Ito ulit yung gamit nating motor. Ano boss? Tara na boss. <laughs> May helmet ka na boss. <laughs> Kahapon kasi line ang pinuntahan namin, wala siyang helmet. Let's go! Sa itong dinadaanan natin, sementado pa to. Nadaanan naman na natin to nung pumunta tayo ng Didadungan, Palanan, Isabela. Pero itong way na isa is going to Salpet River around thirty to forty-five minutes siguro. Mararating natin ang Salpet River. Let's explore the Salpet River mga kabolay. <clears throat> So I'd like to shout out uh, sa mga O J T namin, si Nakian, A A, Sherwin, sina Mike, sina Jeyo, Shai, <laughs> si Regine. Wow! Meron pang isa. Shit, nakalimutan ko. <laughs> Malumanay pa yung dadaanan natin ngayon. Pero yung going to Salpet River daw kasi, kaya nang pumasok ng four wheels doon. Pero mas masaya kasi na pasukin nyo ng nakamotor syempre. Wala kasing thrill kapag naka four wheels ka eh. Although may four wheels naman si accountant, pero mas magandang nakamotor para mas enjoy yung adventure natin going to uh, Salpet River. Tanungin ko mamaya sa kanya kung anong barangay yung Salpet River na to. Uh, alam ko parang pinakadulo na rin to ng Palanan eh. Isa sa dadaanan ng San Mariano Palanan Road.
Kung matatapos. Ito ata yung bahay ni na Lolo Opring eh. Ay, hindi, hindi, hindi. Doon pa pala. Malapit sa ano. Hindi ko alam kung dito or doon pa. Ito ata. Ito nga ba? Basta malapit yun dito sa may daan pa ganun. Ito ata yun. Ayan, basta dyan, sa bahay na yan. Ito kasi papuntang Didadungan kung matatapos yung tulay. Since hindi pa tapos, dito muna yung bypass road nila. Kasi sasakay mo ng bangkero yung bang, yung ano. <clears throat> Kasi sasakay mo ng bangkero yung motor para makatawid ka dun sa ilog. Pinakanawan River ata tawag dito eh. Ng ano. Pinakanawan River nga ba? <laughs> Basta yun, yung river. So eto na yung start ng off-road natin. Off-road gaming ulit tayo hanggang Salpet River. Inaalala ko lang yung gulong ko eh. Nafa-flat kasi. Eto. Dito tayo dumaan going to Didadungan. Ito naman going to Salpet River. <clears throat> Kailangan talaga natin mag-low gear. Di talaga pwedeng hindi. Taktik kasing overtake ni Quiz Alam Putik. Sa right eh. Dami natin kasabay. Siguro yung iba going to Salpet River din to. Kasi marami na daw talagang pumupunta ng Salpet River ngayon eh. Madadaanan din natin ng Blue Lagoon ng Palanan. Ang Blue Lagoon ng Palanan ay may dalawang klase, no? Magkaibang baryo. Kung hindi ako nagkakamali. Tanungin natin kila accountant mamaya at saka kay Mike kung saan yung isa pang Blue Lagoon. Ang sikat kasi na, na Blue Lagoon yung malapit lang eh. Daanan natin yung Villa Robles. Alam ko may mga kamag-anak kami diyang Almonte, pero hindi ko na alam kasi yung mga bahay-bahay nila. Sina Linda, sina Totoy Almonte. Oh shit. Marami kaming kamag-anak dito eh. Sa bagay, halos lahat naman ng mga taga-Palanan eh magkakamag-anak, parang ganun yung turing nila. Kaya parang kung taga-Palanan ka, parang hirap mag-asawa kasi sasabihin sa'yo ng nanay mo, pinsan mo yan, pinsan mo yan, pinsan mo yan. <laughs> Di ba? Kung single ka pa, na wala ka pa talagang asawa, eh mahirap mag-asawa sa Palanan. Kumbaga dapat mag-asawa ka sa Kawayan, sa ganun, Ilagan, <laughs> para hindi mo pinsan, di ba?
Anyways, so eto yung daan going to Blue Lagoon and Salpet River. Parang madadaanan natin ang Blue Lagoon, pero hindi ko alam kung mag-stop over tayo ng Blue Lagoon ngayon or mamayang hapon na. Grabe na naman ang alikabok gar. Mga kabolay, shoutout sa inyo, Mike and Ronnie. <laughs> Kabolay. So eto na yung tulay. So ibig sabihin, tumawid na tayo dito. You know, tubig na yan galing sa may Blue Lagoon. So ibig sabihin, malapit na tayo sa Blue Lagoon. Kasi yung lupa na to, eto ba o yung kabila? Dati lupa yan ni Uncle Juan Almonte, ni Uncle Johnny Almonte. <clears throat> Uncle Juan, uh, nabenta niya na ata to sa kamag-anak din. So hindi na sa kanya yan. Ngayon, nabenta na niya eh. <clears throat> Natatandaan ko pa noong buhay pa si Ama, minotor din namin tong lugar na to. Mahirap pa yung daan. Kita mo, may Mio I nga dito eh. Kayang-kaya pala ng A D B rito pumunta. Mio I one two five. Sabi kasi nila parang bayan to Salpet River around forty-five minutes lang eh. Pero hindi ko kaya sabayan si accountant sa pagpapatakbo niya ng motor. Buwis buhay eh. Sobrang bilis magpatakbo. Eto going to, eh yung going to Blue Lagoon.
There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts.
Na pupuntahan natin mamaya din.
I move
Daanan natin pag uwi. Habol tayo. Ayan o. Counterweight. Mamaya para na naman akong binunot sa lupa nito. Eto hindi ko alam kung saan papunta eh. Yung <clears throat> yung way na yon. Pero eto going to Salpet River pa rin to. Tignan natin kung bakit nila tinawag na Salpet River. Eto uphill. Sharp, sharp curve. Tapos uphill. Kailangan natin yung magsegunda. Primera segunda boy. Ayan o.
Woo, kitang-kita na ang buong ano, kagandahan ng Palanan dito. Ayun ang Sierra Madre. Grabe. Hindi ko lang alam kung pwede na magpalipad dito ng drone kasi etong daan na ng eroplano kasi pagka mag final approach sila sa may Palanan Airport. Meron kasi silang sinas-, tinatawag na South Gap, tapos North Gap and Center Gap. Hindi ko alam kung saan yung Center Gap, kung dito ba sila dumadaan. Or yung South Gap kasi doon, yung dalawang bundok na dadaanan niya sa gitna na lang sila doon dumadaan eh. Tapos halos kapantay lang nila yung ano, yung bundok. Ayan oh. Solid, grabe, ganda. Nakadaan na rin tayo dito. Kaso yung gamit ko kasi doon, Insta three sixty lang. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Tapos angkas lang ako ni accountant nun. Ngayon kasi may pagkakataon tayong makahiram ng motor para umikot dito sa Palanan. Alam ko magre-river crossing pa rin tayo dito sa kung anong barangay ba to. Siguro pa-flash na lang natin kung anong barangay ito. Tatanungin ko na lang sa mga kasama ko kung, kung ano ba tong barangay itong dinaanan natin. Kabisagan ba to? Kabisagan? Magkaiba kasi, may, may di kabisagan kasi tapos may kabisagan pa eh. Ito yung river. Kaso wala na. Wala na pala, ano na. Wala nang tubig. Sa sobrang init, naubos na yung tubig. Ito tubig dati to. Ngayon hindi na. Grabe, para tayo nasa, nasa disyerto. Grabe, tignan nyo yung gloves ko. Kung gaano ka dumi. Ayan o. Mas lalo yung bag. Tapos syempre ako na rin mismo. Dito alam ko marami pa rin kaming kamag-anak dito. <laughs> Ang daming kamag-anak eh, no? Wala na kasi mga signage oh. Hindi ko na mabasa kung ano. Kung ano yung mga nakasulat. Napuntahan din to ni Kasopret, etong lugar na to. So tingin ko ito na yung barangay hall nila. Or barangay health center. So ito ay, ayan, Bisag Palanan, Isabela. So nasa Bisag na tayo.
May mga nakasulat naman din pala sa tarpaulin. Uy, saan ba sila pumunta? Malaki na rin pala ang community ng Bisag. May nag-ano, burador. Nung pumunta kami dito ni accountant, maputik pa to. May mga putik-putik pa. Ngayon, sobrang tuyong-tuyo ang lupa. Sa mga taga-Palanan na proud Palanan nyo, Palaneño, share this video guys for more uh, content about Palanan Isabela. Hindi lang to yung panahon na magbablog tayo sa Palanan. Kasi tingin ko, hopefully, kung matupad man yung mga pangarap ko dito sa Palanan, eh, magbabalik-balik tayo dito. Kukuha tayo ng sarili nating motor. Kasi nakakahiya rin manghiram. Makapal lang siguro talaga mukha ko. <laughs> Bolay bi! Puti ka bolay. Grabe mag ano. So ito yung parang dito ata yung bahay nila Aga. Sila Ate Gaga. Dito oh. Di ko sure. Namumotor na nga hanggang dito. Pinaganda nga nila. Kawawa yung preno ng motor na to. Grabe ang alikabok. So ito rin yung dadaanan ng <clears throat> Palanan San Mariano Road kung magbubukas man sa mga susunod na panahon. Ewan ko ba kasi sa D E N R ka kung bakit nila pinatigil yung paggawa ng daan, dahil siguro maraming nasisira na na puno. Pero di ba pwede naman natin mag tree planting, kumbaga community service o tree planting ng ano loop ng kahoy para sa mga susunod na henerasyon, eh malamig pa rin at hindi masisira ang kalikasan. Palitan yung mga sini, yung mga naputol, ganun. Kasi laking ginhawa ng highway or nung uh, daan going to uh, Kawayan, Ilagan, galing Palanan kapag ka nabuksan. Sobrang ginhawa at dadami rin ang turista ng Palanan panigurado, lalo na kapag ka nakita nila yung beach ng Palanan, ang Dinadungan. Dinadungan talaga sobrang solid for me. Pinaka-solid na beach dito sa Palanan, Isabela.
Dikot-kotan kasi yun yung malapit, kaya medyo kumbaga accessible. Eh ngayon bukas na ang daan ng Didadungan, so kung ako man magsiswimming, Didadungan diretso ako. Eto bagong grader lang to. Shout out dun sa operator ng grader. Sobrang saludo po sa iyo, ikaw lang nag-iikot. Alam ko kasi siya lang yung nagda-drive dun sa grader dito sa buong Palanan. So wala siyang kapalitan. Sa pagkakaalam ko ah, hindi ko sure. Pero sobrang saludo po sa inyo. Baka nga nandito siya ngayon eh. Ayan oh. Huwag lang talagang uulan sa mga susunod kasi pagka umulan to nang wala pang graba, paputik din to. Kasi lalambot yung lupa eh. Ayan oh, ganda. So etong, etong daan na to, hindi to, ngayon lang daw to nabuksan ng four, four wheels. Laging two wheels lang yung nakakapasok doon, tsaka kung magmumotor yung pangtubig, diyan sila dadaan oh. Tanungin natin kung saan na to. Hajaran niyad to. Hajaran niyad. Ha? Hindi ko marinig. Mamaya, tanungin natin. So ito na yun, no. Grabe, sobrang solid ng ginawa nila dito. So meron ng tricycle. May tricycle tayong kasalubong. At may river crossing tayo. Ito. River crossing. Ito yung mga masasaya eh. Woohoo! Sarap! Lamig! Maliligo tayo sa ano, sa DISALPET River. Sana soon makapag-upgrade tayo ng drone para yung drone sumusunod lang sa akin for twenty-five minutes. Ang hirap din kasing mag-control dun sa Mini two natin kasi full manual siya eh. Walang active track. At least kung meron tayong drone na sumusunod sa atin, eh, diba? Maganda sana. Yung iba na pupunta ng, ng Disalpet, Salpet River, dito sila dumadaan via ganyang boat. Ayan o, yung motor. Motor kasi tawag namin dyan eh. Ayan, motor pang tubig.
Eh ngayon kasi, kaya na siyang pasukin nitong uh, two wheels. Tingin ko kaya ng A D V to, pero dahan-dahan lang talaga kasi sobrang ang daming tumutunog sa flarings ng A D V. Ano kayang barangay ito? Di ko na alam kung anong barangay ito. Tapos pagdating dito may semento ulit. Ayan. Sementado siya ulit. Ah, tignan natin dito. Did Didian. It's Didian. Didian pala. Didian pala ng Isabela. Didian kasi ang tawag nila eh. Didian pala eh. Didian. Didian. <laughs> Natuwa bigla sa ano eh. Tawag eh. Didian. <laughs> Welcome to Didian. Social ah. Didian. Social naman ang tao ng ano, pangalan ng tao ng ano na to, barangay. Barangay Didian. Sabagay kapag uh, mga pagka mga taga locals na kasi yung nag ano, yung nagsabi, iba na yung dating kumbaga. Pero kapag ka binasa mo yung wordings ng tama, <coughs> eh, yun pala yun, di ba? Ang layo na na napuntahan natin, nasa dulo na tayo ng Palanan. <laughs> Didian. Didian! Ito yung sinasabi kong dinadaanan ng eroplano, yung bundok na yan na dalawa. Etong dalawang yan. Diyan magpapagitna yung eroplano. Tapos pagdating mo sa gitna ng bundok, parang kinukuha sa pailalim. Parang ganun, parang may magnet. Pero yung hangin kasi yun eh. Yung flow ng hangin, ah, nagbabago. And shout out ka na Captain Kian and Kiano pala and uh, Cabriana na nasakyan ko nung umuwi ako ng Palanan. So ito yung ginagrader nila. <laughs> Ibig sabihin, itong daan na to is hiningi din ng government sa mga may-ari ng lupa. Kasi syempre, rights pa din ng owner kung papadaanin niya yung daan sa mga lupa-lupain nila. Tama ba ako? Am I, am I correct? Can you please uh, correct me if I'm wrong with this? Sa pagkakaalam ko ganun ah. Hihingi sila ng uh, permiso dun sa may-ari ng lupa.
Parang wala nang cut tong vlog natin na to. Pero bahala na pagdating doon, titignan natin kung paano natin siya pagkakasyahin sa thirty minutes. Ah, grabe naman yan, accountant. Kabolay talaga. <laughs> Kabolay. Woo! Si Aldrin Almonte Kabolay. Parang tubig to dati pero wala na. Wala na ngayon. Grabe, sobrang sobrang pasasalamat ko sa dalawang to. Kasi sinamahan nila ako sa mga sa adventure ko dito sa Palanan. To, lalo na si accountant. Uh, sobrang effort, sobrang effort niya sa akin. Sobrang salamat. Tapos syempre kay S B E J sa pag-help sa akin para mahiram tong unit na to. Itong Kawasaki K L X. Kawasaki, baka naman pengi ako ng isang unit, panghaharabas ko lang dito sa, uy, ito na pala ang Salpet sa Palanan. So this is the end of the line. <laughs> End of the line eh, no? Ito na yung DISALPET River. Salita ako ng salita. Opya. Sorry. Okay, so andito na kami sa may Salpet River ngayon. Kakarating lang namin. Sa thirty minutes lang namin siya tinakbo from bayan dun sa may crossing sa may bayan. And then umikot lang kami. Ito na siya. Tapos kung may balak kayo mag-vlog dito, make sure magdala kayo ng maraming battery ng GoPro nyo at memory card, kasi sobrang uh, sayang yung punta nyo ng Palanan kung hindi kayo magdadala ng mga memory card at battery ng inyong mga GoPro. Tapos kung kaya nyong bumili ng battery pa ng drone, why not, diba? Ako kasi konti na lang yung memory card ko, sakto na. Kasi parang ito na yung pinakamalayo na pupuntahan natin.
Sakay tayo dito sa bangka. Ito. Dito sa may salpet. Sayang naman eh. Malalaki ka lagi magnangoy. Yeah. Eh, tumama pa ka ba yun? <clears throat> Meron, ta meron pa tayo nakasabay oh. So, hindi ko na kayo isasama pa uwi. Next vlog, uh, Blue Lagoon mga kaibigan. Maraming salamat. Babush.